Viral ngayon ang A B S C B N actor na si Mccoy De Leon matapos kumalat ang kanyang litrato at video online na nakikipaglambingan sa isang sikat na TikToker. Ang babaeng kasama ni Mccoy De Leon sa picture na tinuturong kabit niya ay isang TikToker at social media personality na si Mary Joy Santiago. Sa litratong kumakalat ngayon ay nakadantay pa ang baba ni Mary Joy Santiago sa balikat ni Mccoy De Leon at tila nasa isang kwarto lang sila. Malinaw na malinaw na hindi lang sila basta friends lang dahil typically reserved lang ang pagkukulong ng lalaki at babae sa isang kwarto sa isang may romantic relationship. Ayon sa mga netizens, malinaw na pambababae o cheating umano ito sa partner ni Mccoy De Leon na si Elisse Joson. Hindi na daw nahiya si McCoy, lalo pat may anak sila ni Elisse na one-year-old na babae, si Feliz Mackenzie De Leon. Hindi maikakaila na si Mary Joy Santiago ay maganda din naman talaga. Bukod pa doon ay maalindog at sexing-sexy rin ang internet sensation. Mukha ring bata pa ito at baka nasa early twenties pa lamang. Ayon pa sa mga netizens, artistahing-artistahin din ang datingan at pwedeng-pwede sa showbiz kung may talent siya sa acting. Indirect ding kinumpirma na ni Mccoy De Leon ngayong araw na ito na hiwalay na sila ni Elisse Joson sa post niyang ito patungkol sa kanyang anak. Sa post niya din ay tila pinapahiwatig niyang tinatago ni Elisse ang anak nilang si Feliz Mackenzie at hindi ipinapakita sa kanya. Ayon sa kanya, lagi mong tatandaan na mahal kita. Ikaw lang ang nakakaalam. Ikaw lang ang makakaintindi sa akin. Ikaw lang ang maaasahan ko. Ikaw lang ang rason kaya ako nabubuhay. Ikaw lang ang lahat-lahat ko. Sana pagtanda mo wag magbago tingin kay Daddy ha. Pasensya na kung hindi lang talaga nakaya ni Daddy. Sana maikwento ko sa'yo pagtanda mo. Don't worry, masasaya naman ikikwento ko na may konting problema. Para naman maintindihan mo si Daddy. Basta ha, lagi kang nasa isip ni Daddy. Pasensya na rin kung dito ko nilagay message ko. Hindi ko na alam paano kita makakausap eh. Huwag bibigyan ng sakit sa ulo si Mami ha. I-love mo siya. Last na. Anak, wag mo silang pansinin, okay? Mahal na mahal kita, anak ko. Miss na miss na kita sobra. Hug na mahigpit. So malinaw na confirmation na hiwalay na nga silang dalawa at malinaw din sa kumakalat na mga litrato na si Mccoy De Leon ang may sala. Ayon sa mga netizens, bagamat maganda ang bago ni McCoy, lamang na lamang pa din umano sa ganda at pagiging sexy si Elisse Joson kay Mary Joy Santiago. Buking na buking na daw ngayon si Mccoy De Leon at ang kanyang bagong jowang ipinalit niya kay Elisse Joson. Kaya pala si Elisse ay may pa-cryptic post din nitong nakaraan na patama pala sa ex-partner niya. So bagamat ng babae si Mccoy De Leon ay very positive ang pananaw ni Elisse Joson sa buhay ngayon. Siyempre dahil bagamat gusto niyang buo silang tatlong pamilya, hindi na si McCoy ang priority niya ngayon. Ang anak niyang si Feliz Mackenzie ang kanyang priority ngayon sa buhay. So ano po ang masasabi niyo sa isyong ito? Sabihin lamang po sa comment section.